Welcome back to my channel, Nene Kitchen. Ngayon, isa na namang napakasimpleng ulam ang ating ihain. Ito ay lumi or mami. Ayan. Or pwede na ding tawagin batchoy. Ayan. Lutong bahay na batchoy. Mura lang yung mga ingredients. Budget cooking. At swak sa ating panglasa. Paborito ng mga bata. Ayan. Ito yung mga ingredients: carrots, cabbage. Ito yung ating noodles. Fresh noodles, maliliit. Pang batchoy na noodles. Saka may manok tayo. Ayan yung ating pang-igigisa. May itlog tayo. Ayan, may konting tahong. Saka lagyan natin ng konting butter. Ayan, may ginisa na akong bawang at sibuyas sa konting mantika lang. Hintayin muna nating mag-brown yung sibuyas at saka bawang. Ayan, lalagay na natin yung ating manok. Ngayon, lagyan natin ng mga pampasarap. Lagyan natin ng Knorr cubes. Lagyan natin ng black pepper. Lagyan natin ng Magic Sarap. Halo-halo lang saglit. Takpan muna natin saglit. Ayan. Ayan, lagyan ko ng konting butter. Pampabango. Pangdagdag lasa na rin. Ngayon, lagyan natin ng konting toyo. At saka fried na garlic. Ayan. Dagdagan natin ng tubig or lagyan natin ng tubig.
Hihigop tayo ng sabaw. Ngayon, lagay natin yung carrots. Takpan muna natin saglit para mabilis siyang kumulo. Ayan. Ngayon naman, ilalagay natin yung ating repolyo. At saka yung ating tahong. Halo-halo lang. Ayan, lagay na natin din ang ating noodles. Itong noodles na to ay ito yung noodles na nilalagay sa batchoy. Maliliit yung ano niya. Maliliit yung grain. Ayan, almost cooked na yung ating ulam. Lagyan ko ng asin. Lagyan natin ng dahon ng sibuyas. At saka lagyan natin ng isang itlog. Ayan na po. Ihain na natin ang ating ulam. Ayan. May mga tahong din. Ayan. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. See you next time.